Good day mga Chang! Another day, another vlog! For today's video po pala ay itong mga video na ito ay video ko pa noong nagpunta kami sa Infanta at kasabay din po ito nung mga naligo kami sa iba't ibang paliguan. Bali, ayan, pinagsama-sama ko lang po. At ito po ay hindi ko pa talaga na i-post sa YouTube. At kaunti lang po dun sa Reels, as in short ano lang po doon, parang one minute and thirty seconds lang. Pero dito ko po lahat i-upload at, at sa wakas po ay mai-upload ko na rin ito dahil uh, ito pong mga video na ito ay talaga pong sobrang nakaka-amaze at sobrang daming isda at ang mura pa po ng mga kilo. Kaya ayan, panoorin po natin hanggang huli. Maraming salamat po at kung hindi pa po kayo nakakasubscribe, please subscribe po sa aking small YouTube channel para po palagi tayong updated sa ating mga bagong uploads.
Mauubos na oras natin mamaya. Si Mami naman, anong oras no?
Ayan, at pagkatapos namin uh, nagpunta sa fish port at bumili ng isda, eto naman po at magbubuko naman po kami ng aking mga pinsan dito.
Uminom ng ano, oh.
Sabihin mo sa mama ka, sa mama ka.
Oh, tatay, laki niya na.
Ano yan?
Bangga.
Ang gagal. Baka yung galing ka na Ninong Edgardo.
Natadalhin ni kay. Dami-dami mangga din, hindi lang na pinapapon o kaya pinapahingin.
Saan kila Kuya Edgar? Hindi, magsasakyan para dahan-dahan lang ba sila.
Mm.
Okay, mag-hire sila. Sabihin niyo, dahan-dahan lang para.
Ay, nag-hire nga sila ng kung ano, sundo siya ay
Abay, mahina siya, mahina ang driver na yun. Naku, bads. Alam mo, may bata, dadahan-dahan ka para di masuka.
ay sabi, nagdahan-dahan na nga daw ay abay, talaga daw, awang-awa daw si Julie sa kanyang mangga.
Ay, uh, palasuka.
<laughs>
Hindi, yan dapat yung may ano.
Ano oras kaya kami babiyahe?
Dapat yung may screen na yan kinuha uli nila.
Ngayon, mga alas diyes. Baka sabihin pa ni Kit, Mama, plastic. <laughs> Magsabi ka kung susuka.
Hindi, doon na. Sushoot mo sa gitna yan, ha? At baka eh.
Hawakan mo ko pa.
Hindi naman pala abot. Akin na ako. Maiksi ka naman na eh.
Mabigat! Yan. Higitin mo na may mawit, baka mapakadkadian ah.
Woohoo! Grabe. Kunin na natin.
Hindi naabot yung kasunod.
Abot iyan. Yeah! Okay lang po. <laughs>
Ay, sobrang liit na mangga. Oh, lalaki yung mangga mo.
Maliliit lang yan.
Ano na?
Kurt, yung ulo mo, alis. Oh. Oh. Wala naman yung palang ano, yung yung pan.
Yung isa, yung ah. Ay, sisipin ni tatay yan.
Alis ka dyan, Kurt. Oh, ay, hay. Tingnan nga, Kurt. Oh, laki. Oh, tumama pa sa ano, ah.
Sa dito.
Nabus, nalasbog pa yata.
Talo ka na. O, talo ka mo.
Ina. Huwag ka punta dyan ha. Huwag mo sakmalin. Huwag ko sasakalin kita. Mag-alala ka pa dyan ha. Wait lang, wait lang. Hindi pa tapos. Ganda gawa ko.
Yeah. Smile ka muna dito. Yeah, good.
Malaki.
Ano, Tate Erning, may huli na? May apat na, nasaan na? Abi di, ah, oh, huli. Galing naman.
Ay, yan pala yung ano, ahan eh.
Wait pa.
Bay pa.
Ano galing din sa Nabal? Wala akong nahuli dun.
Ayo.
Uh, diba?
Ooh. Ito pala yung bangka ni Papa.
Thank you so much po sa inyong walang sawang panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Ingat po tayo palagi at God bless po sa ating lahat. Thank you for always watching mga Chang. Babu!